Hindi na talaga matatawaran ang pagiging number one ng Hello Love Again sa Netflix Philippines. Kaya naman matuturing na ito talagang pinaka-highest paid grossing Filipino film of all time. Ang Asia's multimedia star Alden Richards and Kathryn Bernardo has premiered at number one on Netflix Philippines. Dahil sa huge success ng Hello Love Again, ang tanong ng mga fans, si Alden at Kathryn na nga ba sa totoong buhay? O ito lamang ay isang gimmick para lang tangkilikin ang Hello Love Again? At ano ang katotohanan sa kwento na gustong balikan ni Daniel Padilla ang kanyang dating girlfriend na si Kathryn Bernardo? At sino kaya ang dinate ni Kathryn noong Valentine's? Ating alamin ang buong kwento. Wala na talagang makakapigil sa sobrang kasikatan ni Kathryn Bernardo. Mapapelikula, telebisyon, at commercials, endorsements ay laging busy ang aktres. Kaya naman tinuturing siyang A-lister. Sikat na sikat ang love team nila ni Daniel Padilla at marami na rin talaga itong napatunayan. Mapateleserye, commercials, at mga endorsements. Ganun din mga pelikula ay talaga namang blockbuster. Naging sila sa totoong buhay at umabot din ng more than ten years ang kanilang relasyon. Until makipaghiwalay na lang si Kathryn kay Daniel. Sa hindi natin alam na totoong dahilan ng hiwalayan, ay nananatili pa rin naman ang respeto nila sa isa't isa at hindi na nila sinabi kung ano talaga ang punot dulo ng kanilang paghiwalay. Pero ayon sa balita, ay third party ang dahilan kung bakit nakipaghiwalay na ng tuluyan si Kathryn Bernardo kay Daniel Padilla. Pero sabi ng mga fans, maaaring ugali din. Dahil may pagkapikon itong si Daniel, tingnan nyo naman ang reaksyon niya dito. Kayo na ang humusga at tahimik lamang si Kat. At ang sabi nga nila ay talaga namang pikunin ito at hindi maganda na binabantaan mo ang iyong girlfriend. Kayo na ang humusga.
Iba-iba ang opinyon ng mga fans. May mga fans na nagtatanggol kay Daniel Padilla at meron din naman kay Kathryn. Sinasabi nila kay Kathryn, buti na lang nauntog ka na at natauhan ka na. Mas marami pang deserving na lalaki kaysa kay Daniel Padilla. Dahil tignan mo naman kung magtrato siya ng babae. Para ka na lang sunod-sunuran sa kanya. Kaya naman nung maghiwalay si Kathryn at Daniel ay nagagawa na ni Kathryn ang nais niya. Tulad na lang ng pagmamodelo, pagsusuot ng two-piece swimsuit at iba pa.
Sa kanilang paghihiwalay ay merong isang lalaking dumating sa buhay ni Kathryn na naging partner niya. Ito ay walang iba kundi si Alden Richards. Sa huge success ng kanilang unang pelikulang Hello Love Goodbye,
Nasundan ito ng Hello Love Again na tinuturing na top grossing film of all time sa Pilipinas. At wala na daw talagang makakahigit pa nito dahil more than two billion na ang kinita ng pelikula. Kaya naman pati sa Netflix ngayon ay number one na sa Philippines ang Hello Love Again. Hindi lamang yon, pati worldwide ay pumapasok na sa top ten ang Hello Love Again at sila ang kauna-unahang Philippine movie na pumasok sa top ten ng Netflix worldwide. Kaya naman, maraming fans ang nagmamahal dito, lalo na ang KathDen. At ang tanong ng karamihan, sa totoong buhay ba talaga ay may spark sa kanilang dalawa o gimmick lamang? Although inamin ni Alden na nakakapunta siya sa bahay ni Kathryn. At nung tinanong nga siya ni Boy Abunda kung ano talaga ang estado ng kanilang relasyon, ang sabi nga lang ni Alden, meron pa kami ni Kat ngayon, as I should say really deep. And since I got the chance to really know her personally, ang dami ko pong na-discover sa kanya. Our similarities and differences and how we view life. Ayon kay Alden, sobrang na-appreciate ko po yung mga bagay na na-open niya sa akin. And welcoming her, welcoming to me her life, of course, the family. Na-meet ko na rin po yung family. At inamin nga ni Alden na nakakapunta po ako sa bahay ni Kat kapag kaya po ng oras ko, ayon sa aktor. At masaya nga din kinuwento ni Alden na nakita ko po kung gaano ka-humble yung family ni Kat. Pareho po kaming lumaki sa probinsya, ako po sa Laguna, siya po sa Nueva Ecija. I see how similar our families are in terms of how we see life, in terms of how we deal with every day. At yung pagiging makatao ko po, kung ano si Kat, ang laking factor ng family, ayon pa sa kanya.
Ayon kay Alden, sa ngayon ay ayoko pong madaliin kung anong pinagdadaanan naming dalawa. I think she has all the time in the world now. She's been able to try new things as well for herself. Ayon pa kay Alden. Nasa pareho po, just enjoying and exploring every moment of it. So far, na-enjoy ko naman po siya. Sabi niya kay Boy Abunda. Dami ko pong na-discover din sa sarili ko. Pagdating po kasi sa ganyan, sa romance, of course, you have to take care of your partner. Pero ang tanong ng mga fans, si Alden at Kathryn na kaya sa totoong buhay? O nililihim lang talaga nila ang kanilang relasyon? Sabi nga nila, low-key relationship. Or baka naman friends lang talaga sila. Pero ano tong spotted na mukhang meron daw secret date ang dalawa? At spotted nga tong dalawang ito at kita naman ang kasiyahan sa kanilang dalawa. May sarili silang mundo. Kung totoo ngang video ito na nag-date ang dalawa, paano na kaya ang pagporma muli ni Daniel Padilla kay Kathryn Bernardo? Ayon nga kay Cristy Fermin, ay lagi daw tumatambay itong si Daniel Padilla sa labas ng bahay ni Kathryn at nagpapadala daw ito ng bulaklak. Ano kaya ang katotohanan dito? Although hindi nagsasalita si Daniel at Kathryn kung ano nga ba talaga, nagkabalikan na nga ba sila? O baka binibigyan pa ng chance ni Kathryn Bernardo itong si Daniel Padilla? Pero up to now ay tikom pa rin ang bibig ni Kathryn Bernardo. Kaya naman, sa katotohanan kung sino nga ba ang dinate ni Kathryn last Valentine's Day, si Alden nga ba o si Daniel Padilla? Although may nagsasabi nga spotted nga si Kathryn at Alden pero hindi mismo sa Valentine's Day kundi tapos na ang Valentine's. Pero sila lamang ang nakakaalam ng buong katotohanan. Sabi nga nila, first love never dies. Kaya baka daw may chance muli itong si Daniel Padilla sa buhay ni Kathryn Bernardo. Pero ang sabi naman ng matatalik na friends ni Kathryn ay hindi ganun daw si Kathryn. Pag once nakipaghiwalay na ay hanggang dun na lang. Kaya malay nyo, baka may pag-asa si Alden Richards sa kanya. Kaya abangan na lang natin ang susunod na kabanata sa buhay pag-ibig ni Kathryn Bernardo. Are you Team Alden or Team Daniel? Comment down. Hanggang sa muli, please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!